Hello, hello Team Grant, blessed morning! Dahil nga nag-start na ng bakasyon ng Baby Jamie, ay marami na ngang bonding time ang mag-ama sa mga plano nilang gawin habang ako naman ay nasa work. Noong June twenty-six nga nag-umpisa ang kanilang bakasyon at ito ay dalawang buwan. Kaya naman sobrang excited talaga ng Baby Jamie sa mga gagawin nilang mag-ama at plano nilang umpisahan ngayong summer. Yes, nauna nga lang ng two weeks ang bakasyon ni Jamie sa kanyang daddy. Kaya isinasama na lang siya ng daddy niya sa school dahil training na lang din naman ang ganap sa school ng daddy. Isa nga sa pinagkakaabalahan ngayon ng dalawa ay ang paglalaro ng chess. Tamang training talaga ang nagaganap sa mag-ama at in fairness, medyo gumagaling na nga ang bata. Sobrang blessed nga naman talaga kami sa Daddy Jimmy dahil talaga namang napaka hands-on na daddy. Sa lahat-lahat ay talagang siya ang nakatutok kay Baby Jamie. At talaga namang napaka-hectic ng schedule ng bakasyonista dahil after nyan ay nakaschedule naman siyang mag-piano lesson. In fairness naman sa Baby Jamie, wala yan karekla-reklamo sa mga pinagagawa niya sa buhay at talaga namang napakasipag na bata. Manang-mana talaga sa pinagmanahan, char. Siya galingan anak at nang maipanlaban kay Efren Bata Reyes. Baka may future. Anyway guys, thanks for watching. God bless you all.
Uh, yeah, I want that. Mommy, this is embarrassing. Come on. Okay. Check. Am I checkmate? Ah, yeah, here.
Someone touched
Not there, no. Here. It's your turn. Oh. It's getting loose.
you.
Yeah.
Come on, let's all take a walk.